Okay, D I Y tayo. <clears throat> Tanggalin natin yung ayan. Tanggalin natin yung mga yeah. Mm. Dalawa. Mm. Dalawa. Okay. Hindi tayo mahirapan pagtanggal nung kwan sa ilalim. Ah, pinahirapan ako nito. Hirap. Pinahirapan ako ng gusto. Ayan. Tanggal ko na to. Grabe. Ang dumi. Ang dumi. Mm.
Why you always say bad words?
Who said, who, who said bad, bad words, ha?
You.
Who said bad words?
Yeah. That is the worst thing. That is the this one.
Ha? Sino nagsasalita ng hindi bad words?
What? The word? Is that? No.
Ah, tanggal din. Oh, Diyos ko.
Oh, may scratch.
Nag-scratch na. Si Bubay kaya.
Ah, hirap. Pinahirapan ako nito. Ah. Hmm. Suotan ko.
Oh, that's good. Oh.
Kumuha ka ng brush, be.
Wait.
Brush. Saan?
Hindi, okay na siguro.
Wala nga eh.
Kuha ka ng brush, anak. Kuha ka ng brush. Doon yung pinangbabrush ng damit.
Hindi pala. Okay. Wait, bye-bye.
Isa na. Okay. Ayan natin. Sakto.
Kaya sakto rin yung ito. Tapos, ganyan. Ganyan ang kanya. Iakyat mo na sa taas. Tapos yung isa. Okay. Ito muna. Iuna muna to. Tapos pataas. Ba ito kala? Ah, iaangat mo lang siya. Taas mo lang na ganoon. Sunod mo to. Ah, ganito. Okay. Wala. Ah. Nakaangat siya. Susunod to. Kasi may papakain na yun. Mm. Tingnan mo, nakasakto na sila pareho. Mm. Okay.
Okay. Ah. Hirap. At least nagawa ko. Eh, kung ipapagawa ko pa yan, siguro pinakamababang singil yan, fifty dollars. O di nakatipid ako ng fifty dollars. Ayan lang. Eh, YouTube, YouTube lang. Tapos yun. Nakuha ko naman kung paano gawin. Salamat, salamat. Mazda five na twenty twelve model, palit ng cabin filter. Kasi napakarumi na oh. Marumi na siya oh. Oh. Sobrang dumi na. Ah, kailangan ng palitan kasi pag di mo pinapalitan to, hindi na niya nasasala gaano yung kwan. Minsan ma-allergic ka na. Eh, lalo na yung dating may-ari nito eh. Matamaan nyo yung sasakyan ha. Yung mga anak ko naglalaro. Hi, say hello. Welcome to my vlog.